Good job sa presentation. Um, wag lang sanang sasama ang loob mo kung hindi lahat ng recommendations mo ay na-approve ng kumpanya. Pero huwag ka mag-alala. Lahat gagawin namin para maalagaan kayo mga riders.
Maraming maraming salamat ho, Sir Carlos. Alam niyo, masaya ako na ngayon nabigyan ako ng pagkakataon na magka-boss kaming mga riders para ho sa desisyon ng kumpanya. Nga pala, sir, ha, bago ako makalimutan, nagluto ko kasi nanay ko. Pinaabot ko niya ito sa inyo bilang pasasalamat.
Salamat kay Alma.
Paano niyo nalaman ang pangalan ng nanay ko, sir?
Nabanggit mo sa akin minsan ang pangalan niya, nakalimutan mo lang.
Ah, ganun ho ba? Sir, ma matanong ko lang rin, no? May nabanggit ko kasi sa akin noon na may alitan kayo ng anak mo. Kamusta na ho kayo ngayon?
Hindi pa kami nagkakaayos. Sana, uh, isang araw, makinig siya sa akin at magpakatino.
Ganun ho talaga siguro, sir, no? Pagmahal natin sa buhay, hindi natin basta-basta sinusukuan.
Ah, uh, nabanggit mo sa meeting na hindi regular ang, uh, ang kita ninyo mga riders. Hindi mo ba naisipang maghanap ng uh, trabahong magbibigay ng regular na sweldo sa'yo?
Ang kagandahan mo kasi, sir, sa trabaho namin, hawak ko namin yung mga oras namin dito. May mga ibang bagay pa ho kasi ako ibang pinagkakaabalahan eh.
Naintindihan ko. Uuwi kasi ang driver ko sa probinsya at uh, naghanap ako ng kapalit. Baka lang gusto mong magtrabaho sa akin. Maipapangako ko na regular at mataas ang sweldo.
Maraming salamat ho, Sir Carlos. Uh, sige, oh, pag-iisipan ko yung inaalok mo sa akin.
Sige. Salamat din sa nanay mo.
Wala ko naman, sir. Sana ho magustuhan niya. Specialty ho niya yun kasi. Adobo.
Adobo.